Mahal, ito lang ba ang kita mo sa buong maghapon? Tanong ni Mariana sa kanyang asawang si Pablo. Pasensya ka na talaga, mahal ah. Yan lang ang nakayanan eh. Wala na kasing masyadong nagta-tricycle dahil sa mahal daw ang pamasahe. Eh alam mo naman na mahal na rin ang gasolina ngayon. Kaya't nagkaganyan, mahal. Pasensya ka na talaga ah. Sagot na lamang ni Pablo. Sabi ko naman kasi sa'yo, Pablo, na tumigil ka na lamang sa pamamasada mo. Alam mo naman na hindi yan kayang bumuhay ng isang pamilya, hindi ba? Pero mahal, alam mo naman na ang lahat na ng trabaho ay in-applyan ko. Pero hindi pa rin ako matanggap-tanggap. At isa pa, bakit kailangan pa nating pag-awayan ang lahat ng ito? Hindi ba't alam mo naman siguro na ganito palagi ang kita ko? Hindi ka naman nagrereklamo dati, hindi ba? Tapos ngayon ay bakit bigla-bigla ka na lamang nagrereklamo, mahal? Makikipaghiwalay ka na ba sa akin? Tanong ni Pablo sa kanyang asawang si Mariana. Napabuntong hininga na lamang si Mariana, sabay upo sa kanilang upuan na nasa kanilang sala. Hindi naman ako nakikipaghiwalay sa'yo. At alam ko, mahal, na alam mo yan noon pa man. Pero lumalaki lang si Mila. Mag-aaral na siya sa elementarya. Kaya't dapat kahit pag-aaral niya man lang, ay matugunan natin ng tama at pati na rin ang pagkain niya, mahal. Hindi bali nang magutom tayong dalawa. Wag lang ang ating anak. Malungkot na saad ni Mariana. Napabuntong hininga naman si Pablo pagkatapos marinig ang paliwanag ng kanyang asawa. Mahal, gagawa ako ng paraan. Gagawa ng paraan? Pablo, galing na mismo sa mga bibig mo na malimit na ang mga pasahero dahil sa mahal na ang pamasahe. Ano sa tingin mo ang gagawin ko? Tutunganga na lang dito? Ang kita ko sa paglalabada ay hindi rin sapat para sa kailangan ng anak natin. Kung sana man lang ay payagan mo na akong mangibang bansa, ay wala na tayong problema pa. Pero Mariana, ayaw ko nang maghirap kasi ibang bansa. Alam mo ba kung anong buhay ang meron doon? Huwag kang magpadalos-dalos sa magiging desisyon mo. At baka pagsisihan mo lang ang gagawin mo, mahal. Kaya't sana naman ay makinig ka rin naman sa akin kung bakit ayaw na ayaw ko sa lahat ang mangibang bansa ka. Pablo, kaya ko ang sarili ko. Sa'yo na mismo nanggaling ang mga salita na parang wala ng pag-asa na tumaas ang kita mo sa pamamasada. Sa tingin mo ba hindi tayo mahihirapan kung ipipilit mo pa rin ang bagay na napatunayan na natin? Kaya't bakit ba ayaw na ayaw mo akong mangibang bansa? Tutal ikaw at ang anak naman natin ang makakapagbenepisyo kapag nangyari yon. Tama na, Mariana. Hindi mo kasi ako naiintindihan eh. At hindi mo rin ako naiintindihan, Pablo. Kaya't mag-aaway talaga tayo. Inis na saad ni Mariana kay Pablo. Kaya't bigla silang napatahimik sa kanilang pagsasagutan. Tila ba bigla na lamang dumaan ang Diyos sa kanilang gitna.
Wala silang imik na dalawa hanggang sa naglakas loob na si Mariana na ito ay magsalita. Pablo, bakit ba ayaw na ayaw mo akong mangibang bansa? Sabihin mo nga sa akin nang sa gayon ay malaman ko ang mga kinakatakutan mo at ipapaliwanag ko na lang rin ang mga bagay kung bakit ko gustong mangibang bansa. Kaya sana naman ay magkaintindihan tayo sapagkat ayaw na ayaw ko na nag-aaway tayo. Walang saysay ang pag-aaway natin kung hindi natin magagawa ang dapat natin gawin. Kaya't ikaw na ang unang magpaliwanag kung bakit. Kailangan nating magkaintindihan muna. Pahayag ni Mariana na siyang tinanguhan na lamang ni Pablo. Mahal, ganito kasi yan. Ayaw na ayaw kitang mangibang bansa dahil natatakot ako kung ano ang buhay na haharap sa'yo doon. Lalong-lalo na at wala ako doon para tulungan ka, mahal. Ayaw kong maghirap ka kagaya ng ibang mga O F W na kapitbahay natin. Minalas sila at nagkandaleche-leche ang kanilang buhay. Kasama na rin doon ang kanilang trabaho at pamilya na siyang ikinakatakot ko para sa'yo, mahal. Dahil sa hindi ko naman gustong may mangyaring masama sa'yo. Subalit ay hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa'yo doon. Isa lang ang buhay natin at hindi ito isang pelikula na may cut at merong replay. Paliwanag ni Pablo. Ganon ba, mahal? Salamat sa pag-aalala mo para sa aking buhay ha, at pati na rin sa aking kaligtasan. Subalit ay ina ako at magulang ako, kaya't lahat ay gagawin ko para magkaroon ng magandang buhay ang ating anak. Lahat ay kaya kong tiisin para lamang mapag-aral ko ng tama at matustusan ang pangangailangan ng anak natin. At saka kaya ko naman ang sarili ko, mahal. Huwag na huwag ka nang mag-alala sa akin, sapagkat tatawag naman ako at nakilala mo ako sa pagiging matapang ko. Kaya't mahal, hayaan mo na lamang ako dahil galing na mismo sa mga bibig mo na hindi na kayang tumaas pa ang kita mo sa pamamasada mo sapagkat wala na talaga. Kaya't hayaan mo na lamang ako. Ako na ang bahala sa lahat, mahal. Gagawin ko ito para sa anak natin at sa ating pamilya. Paliwanag ni Mariana. Naiintindihan kita, Mariana, pero natatakot talaga ako eh. Mahal, ika nga nila, face your fear. Kaya't sige na, pumayag ka na dahil kayo lang naman nila Mila ang inaalala ko. Maging sa'yo rin, mahal, kahit hindi mo sabihin sa akin, ay alam kong pagod na pagod ka na sa pamamasada mo at kinakaya mo lamang dahil sa aming dalawa ni Mila. Hayaan mo naman ako na ako naman ang bumuhay sa ating pamilya. Saad ni Mariana. Kaya't wala nang nagawa pa si Pablo kung hindi ang tumango na lamang. Pero mahal, paano na si Mila? Napakabata pa niya para iwan mo siya. Paano natin sasabihin sa kanya na iiwan mo siya? At dalawang taon ka pa bago makabalik dahil sa kontrata mo roon. Paano na lang yun, mahal? Tanong ni Pablo.
Mahal, ako nang bahalang magpaliwanag kay Mila ha. Alam ko naman na maiintindihan niya ako dahil para sa kanya naman ang gagawin ko at hindi lang para sa sarili ko. Nasaan pala si Mila? Nang sa gayon ay makapagpaalam na ako sa kanya kaagad. Paalam? Hindi ba't matatagalan ang pagpoproseso ng mga papeles mo? Nagtatakang tanong ni Pablo sa kanyang asawa. Mahal, I'm sorry kung nagsinungaling ako sa'yo. Matagal ko na kasi talagang plano ang mag-ibang bansa kung kaya't agad ko nang pinroseso ang mga papeles. Dahil kapag nagkataon na pumayag ka, ay agad na akong makakaalis. Dahil alam mo naman na kailangan natin ng pera, hindi ba? Sana naman ay maintindihan mo ko sapagkat hindi lang ito ang unang beses na sinabi ko sa iyo ng mga ibang bansa ko. Halos araw-araw. Subalit masaya ako ngayon dahil sa wakas ay pumayag ka na talaga na ako ay mangibang bansa, mahal. Saad ni Mariana, sabay yakap sa kanyang asawa. Ganun pala, wala naman akong magagawa eh, kung hindi ang pumayag na lamang. Basta't ipangako mo sa akin ha, na palagi kang tatawag sa amin ng anak mo at i-update mo kami sa kalagayan mo nang sa gayon ay hindi kami mag-alala sa'yo. At tatawagin ko na lamang muna si Mila upang makapagpaalam ka na rin. Dahil baka bukas na ang alis mo, tama ba ako? Oo mahal, bukas na talaga, sagot ni Mariana. Okay sige, puntahan ko na lamang muna si Mila ha. Paalam ng kanyang asawa at agad na pinuntahan ang kanyang anak sa silid nito. Tunog ng katok mula sa pinto ng silid ni Mila. Pasok! Sigaw ng batang si Mila. Anak, tawag ng ama ni Mila sa kanya nang tuluyan itong makapasok sa silid niya. Tay, bakit po? Nagtatakang tanong ni Mila saka napatayo mula sa kanyang kama. Halika anak, may sasabihin kami ng nanay mo sa'yo. At wag na wag ka sanang mabibigla anak ha. Paalala ng kanyang ama. Huwag kayong mag-alala, Papa. Hindi po ako mabibigla. Paniniguradong sagot naman ni Mila sa kanyang ama. Kaya't ngumiti na lamang ang kanyang ama, saka siya hinawakan sa kamay palabas sa kanyang silid. Agad naman na silang pumunta sa kanilang kama. Anong sasabihin niyo po sa akin, Nay? Sabi ni tatay may kailangan raw kayong sabihin. Tanong kaagad ni Mila sa ina. Oo anak, may kailangan ka talagang malaman ngayon sapagkat nakapagdesisyon na ako at saksi ang papa mo at pumayag siya sa magiging desisyon ko. At anong desisyon naman po yun, Nay? Tanong kaagad ng batang si Mila. Masakit man tong gawin anak, subalit ay ito lamang ang tanging paraan upang magkaroon tayo ng magandang buhay at makaangat na tayo sa kahirapan. Po? Po?
Nagugulo ang tanong ni Mila. Anak, aalis na ang nanay mo. Diretsa ang saad ng kanyang ama. Ano? Aalis po kayo? Iiwan niyo po kami? Maghihiwalay na po kayo ni tatay? Natatarantang tanong ni Mila na siyang naging dahilan upang mapatawa na lamang ang kanyang ama. Ano ka ba, anak? Saan mo kaya nakuha ang mga bagay na yan? Eh kung tutuusin nga, ay hindi tayo kayang iwan ng ina mo. Makinig ka na lamang sa kanyang sasabihin, anak ha? Suwestyon ng ama na siya namang tinanguhan na lamang kaagad ni Mila. Anak, pasensya na ha, at nagulat kita, pero hayaan mo akong magpaliwanag. Ang ibig kong sabihin at ng tatay mo, aalis ako ng Pilipinas at hindi ng bahay at hindi sa pamilyang to, sapagkat anak, nais kong mangibang bansa upang mabigyan ka ng magandang buhay. Saad ng kanyang ina. I- ibang bansa? Nay, ibig bang sabihin nito ay hindi po kita makakasama sa lahat ng family days sa school? Sa kaarawan ko po, maging sa Pasko at New Year, at kahit sa mga gandang mangyayari sa buhay ko? Tanong ng batang si Mila. Pa- parang gano'n na nga, anak. Bali, sa loob ng sampung taon mo ako hindi makakasama, anak, dahil sa magtatrabaho si nanay para sa pag-aaral mo. P- Pero nay, pwede ka namang magtrabaho na lamang dito sa Pilipinas, hindi po ba? Bakit kailangan mo pong mangibang bansa? Anak, hindi mo pa naiintindihan sa ngayon sapagkat bata ka pa at hindi ka pa mulat sa mga bagay na ginagawa at pinagdidesisyonan ng bawat mga magulang. Ginagawa ko ito dahil sa'yo, anak. Kung hindi lang dahil sa'yo ay hindi ko ito gagawin. At pwede naman tayong mag-video call kahit malayo tayo sa isa't isa, anak. Ang mahalaga ay mabigyan kita ng magandang buhay at pag-aaral na hindi ko naranasan noon pa man. Saad ng kanyang ina. Pero nay, Mila anak, hayaan mo na ang mama mo. Andito pa naman si tatay para sa'yo. Simula ngayon, ay ako na ang mag-aalaga sa'yo at a-attend sa lahat ng mga gaganapin sa buhay mo. Okay naman siguro yun, hindi ba anak? Tanong ng kanyang ama. Pero tay, mas maganda pa rin po na kumpleto tayo. Anak, Mila, alam kong mahirap tanggapin. Maging ako ay hindi rin ako papayag, subalit may mabigat na rason ang nanay mo sa kanyang gagawin ngayon. Kaya't hayaan mo na siya, anak. Saad ng kanyang ama. Kaya't napatango na lamang rin ang batang si Mila dahil kahit anong pamimilit niya sa kanyang ina na huwag silang iwan, ay wala na siyang magagawa pa rito. Kaya't agad naman nang umalis na ang kanyang ina. Hindi naman pinagsisiyan ng kanyang ama ang pag-alis ng kanyang ina sapagkat umangat talaga sila ng kaunti dahil sa ito na lamang ang nagbibigay sa kanilang pera. Pero kahit na ganoon pa man, ay nagtatrabaho pa rin siya. At ang hindi alam ni Mila ay may sakit ang kanyang ama. Maging ang ina nito ay walang kaalam-alam na kaya pala hindi natatanggap si Pablo sa trabaho dahil sa sakit nito na cancer at sakit sa baga na siyang bawal na bawal na mapagod dahil baka atakihin ito.
Ilang taon ang lumipas at hindi pa rin umuwi ang kanyang ina. At nag-extend pa ito ng taon dahil sa nasasayangan ito. Lalong-lalo na at nag-high school na si Mila. Marami na ang gastos na kailangan gamitin. Isang araw, nakita ni Mila ang kanyang ama na hinihingal. Tay, okay lang po ba kayo? Tanong ni Mila sa kanyang ama. O- okay lang naman ako, anak. Hinihingal lang naman ako pero okay lang ako. Huwag mo akong alalahanin. Sagot ng ama. Bakit ba kasi trabaho pa rin kayo ng trabaho? Ay may pinapadala namang pera si nanay para sa atin. Ewan ko talaga sa'yo, Tay. Kung magtatrabaho ka lang naman, ay sana hindi na lang umalis ng bansa si nanay. Anak, ayaw ko rin namang tumunganga na lamang buong maghapon sa bahay natin. At kailangan kong makapag-exercise upang kahit papaano hindi ako magkasakit. Kahit na, sa tingin niyo ba sa ginagawa niyo dyan ay hindi po kayo magkakasakit? Nako, dyan kayo nagkakamali, Tay. Dahil baka magkasakit po kayo kapag pinagpatuloy niyo pa po ang pagtatrabaho niyo dyan at pati na rin sa pamamasada sa araw-araw, lalong-lalo na at matirik ang araw, maraming may stroke po, Tay. Huwag kang mag-alala, anak. Kaya ko naman ang sarili ko, kahit hindi mo na kailangan pang mag-alala pa. Lalong-lalo na at malapit na ang Pasko. Speaking of malapit na ang Pasko, Tay, hindi pa rin ba uuwi si nanay? Kahit na nagtapos na ang kontrata niya, ay nag-extend pa rin po siya. Ay nako, hindi man lang nag-aalala na hindi ko na siya gustong makita pa. Alam mo ba, Tay, na ayaw ko na siyang makita. Para bang sanay na sanay na akong wala si nanay. Sapagkat sapat ka na para sa akin, Itay. Kaya't kahit siguro mawala siya, ay hindi talaga ako iiyak, Itay. Dahil sa hindi naman siya nagpakananay sa akin eh. Huwag kang magsalita ng ganyan, anak. Dahil kahit na pagbalibalik na rin natin ang mundo, ay ina mo pa rin siya. At kahit nagalit na galit ka sa kanya, ay utang na loob mo pa rin sa kanya ang buhay mo. Dahil siya pa rin ang nagsilang sa'yo. Whatever. Kilala mo ako, Itay. Kaya't hindi mo ako masisisi kung bakit ganito na lamang ang asta ko sa kanya. Dahil noong kailangan na kailangan ko siya, ay wala siya sa tabi ko. Kaya't ngayon ay sanay na sanay na ako na wala siya. Kaya't kahit na umuwi siya o hindi, ay wala na akong pakialam. Period. Inis na saad ni Mila. At agad naman ang umalis at iniwan ang kanyang ama na napapailing-iling na lamang sa naging attitude nito. Nagdaan ang ilang araw at mas lalong humina ang katawan ng kanyang ama hanggang sa bigla na lamang itong inatake sa puso at nawala ng malay. Tay, anong oras na oh? Hindi ka pa ba dyan babangon? Tanong ni Mila sa labas ng silid ng kanyang ama. Sabay katok sa pintuan ng kanyang ama. Subalit hindi pa rin ito sumasagot, kaya't agad na siyang pumasok sa silid nito at ganoon na lamang ang kanyang pagkagulat nang makitang wala ng malay ang kanyang ama, kaya't agad niyang dinala ito sa ospital.
Lumabas ang doktor sa emergency room, kaya't agad na tumayo si Mila sa labas upang tanungin ng doktor. Dok, kamusta na po ang tatay ko? Tanong nito. Miss, anak ka ng pasyente? Naku, pasensya ka na talaga, miss ha? At sa tansya ko, ay hindi kakayanin ng katawan ng ama mo ang mga gamot na inilagay sa katawan niya. Marami siyang sakit gaya ng cancer, sakit sa baga, at pati na rin sakit sa puso. Nakakagulat lang dahil sa nakayanan pa ng tatay mong mabuhay, kahit na meron siyang sakit. Pero may pag-asa pa namang mabuhay ang tatay ko, hindi po ba, Dok? Tanong ni Mila at umaasa na mabubuhay pa ang kanyang ama. Sa totoo lang, miss, tatapatin na kita ha. Tanging machine na lamang ang bumubuhay sa tatay mo at tanging mercy killing na lamang ang gagawin upang makapagpahinga na ito. Mercy killing? Hindi maaari. Hindi po ako papayag ng ganyan, Dok. Miss, ikaw ang bahala. At saka may nanay ka pa ba? Nang sa gayon ay masabihan rin namin siya sapagkat isa rin siya sa mga magdidesisyon. Saad ng doktor. Nasa ibang bansa po ang nanay ko at hindi niya na kailangan pang malaman. Ikaw ang bahala, iha. Basta't ang mas mabuti ay ipaalam mo na lamang sa iyong ina upang malaman niya rin dahil naniniwala ako na may mas higit na kaalaman ng iyong ina ukol dito. Kung iyong mamarapatin, ay aalis na muna ako ha. Marami pa kasing pasyente eh. Paalam ng doktor. Nang umalis na ang doktor, ay iyak nang iyak na lamang si Mila. Hindi niya alam ang kanyang gagawin. Kahit na ayaw na ayaw niya sa kanyang ina, ay tinawagan niya pa rin ito. Mila anak, napatawag ka ata? Tanong ng kanyang ina. Na-ospital si tatay at malala ang sitwasyon niya ngayon. Ha? Bakit raw? Basta, kung gusto mong malaman, ay umuwi ka na lamang dito sa Pilipinas. Anak, alam mo naman siguro na hindi ako basta-basta makakauwi dyan, hindi ba? Kaya't sabihin mo na lamang anak, nang sa gayon ay matimbang-timbang ko kung ano ang dapat kong gawin. Wow naman, Mariana. Bakit ba palagi mo na lamang inuuna ang trabaho mo? Alam mo ba na mamamatay na ang asawa mo dito sa Pinas? Kahit na anong trabaho at kahit mo dyan, wala ring halaga yon kung wala ka nang uwi ang pamilya dito sa Pilipinas. Kaya't maghunos dili ka naman. Umuwi ka na kung gusto mo pang magkaroon ng pamilya, kahit ngayon man lang. Inis na saad ni Mila at agad na binabaan ng tawag ang kanyang ina. Dahil rin sa sinabi ni Mila, ay nakapagdesisyon na ang kanyang ina na umuwi na lamang dahil sa napaka-emergency nito. At nang malaman ng kanyang ina ang sitwasyon ng kanyang ama, ay agad itong pumayag sa gagawing mercy killing dahil sa wala na talagang buhay ang ama nito. At kung nais silang magpahinga na ang katawan nito, ay kailangan na nilang tanggalin ang lahat ng mga nakakabit rito.
Walang hiya ka. Pagkatapos ng lahat ng ginawa mo, ay magdidesisyon ka ng hindi ko alam. Anong klase kang ina? Anong klase kang asawa? Galit na saad ni Mila sa kanyang ina nang malaman nito ang ginawa ng kanyang ina. Hinding-hindi kita mapapatawad sa ginawa mo. Hindi sana namatay ang ama ko kung hindi dahil sa sakit niya. Pinatay mo siya, mamamatay tao ka. Dagdag pa nito at nagkulong na si Mila sa kanyang silid. Iyak siya ng iyak simula pa kaninang nasa ospital pa lamang sila. Ngayon kasi ang araw na nagdesisyon ng kanyang ina na alisin na ang makinang sumusuporta na lamang sa kanyang ama upang manatili itong buhay. Anak, patawarin mo ako sa naging desisyon ko. Ayaw ko lang talagang pahirapan pa ang tatay mo kaya ako nagawa yon. Patuloy na sa pagpapaliwanag ang kanyang ina sa labas ng kanyang pintuan dahil nagkulong si Mila roon, kaya't hindi ito makapasok. Hindi ko na ho kailangan ng paliwanag niyo. Iwan niyo muna ako. Hayaan niyong magluksa muna ako sa pagkawala ni Papa. Sa pagpaslang niyo sa kanya. Sarili kong ina pa talaga ang pumatay sa sarili kong ama. Sagot naman niya. Kaya wala na itong nagawa pa kung hindi ang hayaan na lamang siya sa kanyang gusto. Labis na dinamdam ni Mila ang pagkawala ng kanyang ama sa kanyang buhay. Palibasa ay lumaki siyang mas malapit dito kaysa sa kanyang ina. Dahil isa itong O F W at palaging wala sa kanilang piling. Kaya naman gano'n na lamang ang paninibago niyang hindi niya na ito makakasama pang muli kailanman. Halos hindi kayanin ni Mila ang nangyari. Kaya nga pati ang kanyang pag-aaral ay napabayaan niya na. Napabarkada siya at natuto ng kung ano-anong kalokohan para lamang maibsan ang sakit ng pagkawala ng kanyang itinuturing na tagapagligtas. Mila, anong nangyari sa'yo at nagkaganyan ka? Tawag sa kanya ng kanyang ina. Ano bang pakialam mo? Pwede ba? Huwag mong pakialaman ang buhay ko. Pinatay mo na nga si Papa. Baka gusto mo naman na ako naman ang patayin mo. Tanong ni Mila ng may sarkastikong tinig. Mila, huwag kang magsalita ng ganyan. Kung makapagsalita ka ay parang hindi mo ako ina. Wala akong inang kagaya mo. Sagot ni Mila sa kanyang ina at agad na pinutol ang tawag. At nang dahil sa mga tawag ng kanyang ina, ay lumayo naman ng lumayo ang loob ni Mila sa kanyang ina. Para sa kanya ay kasalanan ng kanyang ina kung bakit nawala ang kanyang ama. Ito ang dahilan kung bakit nagkasakit ang papa niya, dahil wala ito sa tabi nila upang alagaan ang kanyang ama sa tuwing sumasama ang pakiramdam nito. Pagkatapos ay ito rin ang tuluyang nagdesisyon upang tapusin na ang buhay ng kanilang padre de pamilya. Ito ang may kasalanan at wala nang makapagpapabago pa sa isip ni Mila patungkol doon. Kaya't nang dahil din doon ay naisipan ng kanyang ina na umuwi na lamang sa Pilipinas upang alagaan at mabantayan si Mila at maayos ang landas nito.
Anong ginagawa mo dito? Akala ko ba limang taon ka pa sa abroad? Mataray na tanong ni Mila sa kanyang ina. Hindi na ako mag-iibang bansa pa, anak, dahil sa hindi na ako natutuwa sa ginagawa mo dito habang wala ako. Ay, wow ah, good mother yan. Ngayon ka pa nakapagdesisyon, eh huli na ang lahat. Anong klase kang ina? Pwe, inis na saad ni Mila at agad na iniwan ang ina. Kaya't napabuntong hininga na lamang ito. Halos araw-araw silang nagsasagutan ng kanyang ina dahil sa sinisisi ni Mila ang ina nito sa pagkawala ng kanyang ama at hindi nito iniisip na ang ina niya na lamang ang tanging pamilya niya. Hindi niya ito naisip dahil sa nabulag na siya ng galit at lungkot dahil sa pagkawala ng kanyang pinakamamahal na ama na siyang tanging tagapagligtas niya at tanging nandoon kapag kailangan niya sa buhay. Mila anak, pwede mo ba akong ibili ng gamot? Ang sakit kasi ng ulo ko eh. Diyan sa butika lang. Nahihilo na kasi ako sa biyahe pa lang, kahit hindi na ako nakaraan pa sa butika. Minsan ay pakiusap ng kanyang ina. Na agad namang sinamangutan ng dalaga. Napahinto siya sa pagdotdot sa kanyang hawak na cellphone upang balingan ang masamang tingin ng kanyang ina bago niya ito pabalang na sinagot. Utos ka agad? Kakauwi pa lang ah. Dahil sa ginawa ni Mila, ay tila lalong tumibok ang sakit ng ulo ng kanyang ina. Sumikip din ang dibdib nito, kaya naman hindi na nito napigilan pang mapasigaw. Ano ba yan, Mila? Baka nakakalimutan mong ako pa rin ang iyong ina. Akala mo ba ay madali lang sa akin ang pagkawala ng nag-iisang lalaking pinapangarap kong makasama habang buhay? Pero kailangan kong mamili sa pagitan niya at sa iyo, anak. Kahit pagustuhin kong manatiling buhay siya, ay sigurado akong malulubog ako sa utang dahil sa makinang bumubuhay sa kanya. Dahil doon, ay siguradong maapektuhan kayo, pati na rin ang kinabukasan niyo. At iyon ang hindi ko kayang maatim, kaya't ginawa ko ang desisyong iyon. Umiiyak na sabi nito na nagpatulala naman kay Mila. Pakiramdam niya ay sinampal siya ng kanyang ina ng katotohanan dahil sa mga sinabi nito. Tama ito, dahil kung masakit sa kanya ang pagkawala ng kanyang ama, ay malamang ay mas masakit din dito at napakahirap nito para sa kanya. Ngayon ay napagtanto niyang mali ang naging pagtrato niya sa kanyang ina sa loob ng mahabang panahon. Animo, para bang siya ay nagising sa katotohanan. Kaya naman akma niyang lalapitan ito, nang bigla na lamang itong mapahawak sa sariling dibdib. Humiyaw ito dahil sa sobrang sakit. Nataranta kaagad si Mila dahil doon. Lalo na nang bigla na lamang bumulagta ang kanyang ina at nawalan ito ng malay tao. Agad siyang nagtawag ng kapitbahay upang tulungan siya ng mga ito na dalhin ang kanyang ina sa ospital. Takot na takot si Mila sa nangyari. Sobrang lakas ng kabog ng kanyang dibdib at hindi siya mapakali sa paghihintay ng balita mula sa doktor na gumagamot sa kanyang ina ngayon na naroon sa emergency room.
Lihim siyang napadasal sa Diyos habang siya ay lumuluha na sana ay huwag na munang kunin sa kanya ang kanyang ina dahil sa kailangan niya pa ng oras upang humingi rito ng tawad at bumawi sa kanyang mga kasalanan. Mabuti na lamang at tila dininig naman ng langit ang kanyang mga dasal dahil naging maayos naman kaagad ang lagay ng kanyang ina. Ngayon ay hindi na mag-aaksaya pa ng oras si Mila upang iparamdam dito kung gaano siya nagsisisi sa mga naging kasalanan niya at kung gaano niya ito kamahal. Na-realize niya na nawala ang kanyang ina sa kanya ng mahabang panahon para rin naman sa kanyang magandang kinabukasan. Hindi nagtagal ay nakagraduate na nga si Mila at nagkaroon ng maayos at napakagandang trabaho. Malungkot man dahil wala na ang kanyang ama, pero masaya pa rin siya dahil kahit papaano ay nakakabanding niya at nakakasama niya ang kanyang ina. Ang kanyang ina ay hindi niya na hinayaan pang mangibang bansa pa muli. Bagkus ay binigyan niya na lamang ito ng kaunting pagkakakitaan upang manatili na lamang ito sa kanilang bahay habang sila ay masayang magkasama sa kanilang munti at maayos na tahanan.